Hello mga guys!
Welcome.
Tara, samahan nyo kami! Maghanap ng upuan doon sa tabi-tabi. Ayan, nakahanap din kami!
Wow.
Ang gaganda ng mga sopa!
Wow!
Feeling ko hari ako dito! Ito na kaya mapipili ng papa ko?
What?
Malalaman natin yun, panoorin nyo hanggang dulo.
Okay.
Ito nga pala ang luma namin upuan. Butas-butas ang mga shirt namin dahil dyan. Sampung taon na kasi yan kaya kailangan ng palitan.
Oh no!
Ayan na, nagbabayad na si mama ng pera niya. Nakapili na sila ng sofa. Kulay itim nga pala.
Wow!
Kaya tala, iuwi na namin yan sa bahay. Mura lang yan mga guys. Kaya kaya nyo yan. Katas nga pala yan ng sahod ko.
Ah?
Ay, mali. Sahod pala ng mama ko. Ayan na, embansik na tayo. Nagtulong-tulong kami ni Kuya Kasanila pala. Kaya, kaya si Papa na nagtanggal sa plastic. Ayan, paupo-upo na lang ako. Ayun lang mga guys, bye-bye. Salamat sa inyo.
Arigato!